Hirap yan mga kaching, ginagawa nila. Talagang kahit ako, mahirapan talaga ako pag mga ganyan. Lalo na ngayon na hindi na ako sanay. Dati walang problema, sanay na sanay ako dyan. Kahit ganyan, yung iba nandito na nakatawid na. Yan oh. Ganito ang trabaho sa amin mga kaching, sa mga magsasaka, yung mga nag-harvest ng kopra, niyugan, abaka, ganun din. Dadaan mo dyan. Ngayon lang kasi mga kaching, nahirapan kasi nga baha. Eh, panay ang ulan dito sa amin, kaya mahirap. Pero pag hindi naman, ayun o, ano sa kabila si Bay Samson. Babalikan na lang nila kasi yung mga matanda, mahirapan na yan. Ito si Bay Samson. Yan si Manurino. Tapos na yan, magluluto na yan si Manurino mamaya. Ay bukas siguro lutuin niya. Marami yan, marami yung sa kanya. Ganyan kahirap mga kaching pag dito. Oh, malalim yan dyan. Akala nyo, hindi malalim, malalim yan, oh. Diyan si Manny Rudy, oh. Malalim yan dyan. Hindi na siya nagtawid kasi kawawa naman kung siya pa magtawid sa kanya. Ayan, safety na yan mga kaching, nasa gilid na. Nandun pa yung dalawa. Maulan na mga kaching. Si Long Yom at saka si Bay Samson. Diyan si Puwahay, balikan na lang. Bumalik. Bukas pag maluto to mga kaching, naku, susunod na araw, pira na to. Mahal ang kilo ng kopra sa amin mga kaching, kaya panay kopra yung ano, yung may mga niyugan. Number one kasi nga produkto sa amin mga kaching, kopra. Ayan, yung mga niyugan. Eh, ako nga dapat magpasaka na rin ako, kaya lang, paano ako makapagsaka, di makadaan, baha ng baha. Pati yung aso mga kaching, oh. Diyan yung aso, lalangoy yan.
Pati aso dyan, lalangoy.